Sa palagay mo, si former president had sufficient chance to challenge na the validity of the arrest. So sinasabi ninyo na 9 to 10 hours na yan. Kasi nakuha niya yung warrant nung alas 12 mahigit, hating gabi lampas, ano? Tapos, Hours.
Tanghali, ma'am.
They had filed a case of a TRO with the Supreme Court. They tried their legal remedy. It was duly recorded, and there was no TRO given by the court, ma'am. So, ma'am, just to be clear, they had their chance to seek legal remedy as shown by the actions of their lawyers by approaching the Supreme Court.
Tapos, ihatid ko balik dito, ihatid ko. Ayan, sir. Oh, no, notarize lang.
Lang!
Hinabol kami oras ba eh?
Notary lang! Notary!
Notary lang, notary lang. Sige na.
Notary lang, bro.
Boss, yung pinag-usapan natin, karapatan ng kliyente yun. Oo.
Karapatan ng kliyente yan!
Karapatan
Ayun, sir. Ako, sir. Ano na ako, sir.
Pakiusap na, pakiusap.
Sinisigawan na ako, sir.
Pakiusap,
Pakiusap.
So, ano, sir?
Pakibukas na lang
Pakiusap na.
Isama po ba, sir, si attorney, sir?
Yung magnonotaryo. Yung notaryo, yung notaryo publiko.
Sir, nakikiusap po kami.
Oo.
May ipit yan, may
Wag, wag, wag. Baka maipit.
Baka maipit, baka maipit, sir. Baka maipit.
May ipit, may ipit si ma'am.
Presidente yan.
Asawa ni PRRD, pare. Huwag niyo pabayaan yan.
Notary lang. Pinag-usapan na yun.
Naiintindihan namin kayo, pero wag niyo siyang...
Huwag niyo hawakan, sir.
Hindi po hinahawakan, sir.
Pakibukas na lang, notary na lang, notary na lang.
Dali na!
Bro, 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 pagbigyan mo na, notary lang yan naman eh. Nasa batas yan.
Sir, papasok na po, sir. Kung ano daw, sir, yung lumabas, sir, sila daw, sir, ang papasok, sir.
Di, sila lang, sila lang.
Hindi, sandali lang, Teniente. Sandali lang, may usapan naman tayo. Yung notary lang.
Notary lang. Yun lang.
Usapan naman tayo, yung notary lang.
Notary lang ang papasok. Sige.
Usapan tayo.
Ano ho muna
Yung abogado lang naman, paki-clear lang po.
Opo, sir.
Naiintindihan namin trabaho na yung paki-clear lang yung abogado lang.
Yes, sir. Pinarating ko po, sir.
Karapatan ng bawat Pilipino magkaroon ng abogado. Alam niyo yun.
Pinarating ko po, sir. Pinarating ko, unfortunately, sir, yun po ang instruction sa amin, sir. Opo, sir.
Anak mo, kapatid mo, nanay mo, ganito eh. Payag kayo? Ha?
Opo, sir.
Payag ba kayo? Abuso na! Ninakaw
Pina,
Notary lang naman ang papasok eh.
Yes, sir.
Payag kayo?
Hiningi na po namin ang request yun, sir. Kami, sir, wala kami intention na i-obstruct, sir.
Paalam na lang po.
Opo, sir. Pinaalam ko na po, sir. Pinaalam ko na.
Karapatan ng bawat Pilipino.
Pinaalam ko na po, sir.
Notary lang, boss. Pakiusap. Pakiusap lang. Teniente, Teniente, yung pinag-usapan natin.
Ano lang, Pilipino tayo.
Notary lang. Wala nang ibang
One love, one nation. Ano ba yan?
Oh, notary lang.
Notary lang yan. Sila ang papasok. Abogado lang ang papasok. Abogado.
Notary.
Notary lang. Sige, papasukin na lang yan, sir.
Notary lang. Notary.
3 o'clock na,
Hanggang 5 o'clock ng Supreme Court.
Abogado lang, abogado.
May nahabol lang kami. 5 o'clock lang ang Supreme Court.
Hanggang alas 5 lang ang Supreme Court. Aray ko, aray ko, boss.
Pare, pare, pare.
Boss, aray ko, aray ko.
Nandito si Sir. Huwag na, huwag na.